So mga katsukaran, kinukuha natin ng video kung paano mag-diskarga itong mga ito. Itong wing van na to galing pa Iloilo. Via Aklan. Wow! Ayan mga katsukaran, delikado pala yung ganitong klaseng pagdidiskarga. Ayan oh. So may posibilidad na masusugatan ka. Bubog yan mga katsukaran. Delikado. So pumuputok, pumuputok siya. Ayan.
Eh, naalala lang dyan na, pati mano palita. Wala na yan, wala na yan. Ang gamyo.
Medyo may delikado pala talaga pagdiskarga dito mga katsukaran. Kasi sobrang laki ng wing van. Ayan, lumulundo na oh. Imagine mo ba, galing Iloilo naman talaga. Pagkarga niyan maayos, kaso mahaba yung tinakbo. So magkakaroon talaga ng magde-deform yung pag ano. So ayan, sila yung nagsusupply dito mga katsukaran ng ano, ng produkto galing tong planta diretso.
Tumbaw, tumbaw mo, palita.
Kasi ang distributor dito ng soft drink sa beer mga katsukaran, tong si Dong Ray. Siya ang distributor ng Pandan at Aklan dito sa Antique. So hindi nila pwede ito ibabagsak doon sa mga wholesale lang. Kailangan diretso sa distributor. So yung si Dong Ray, siya ang nagsusupply doon sa mga bayan, barangay. Yan. Delikado, delikado pala ganitong klaseng trabaho. Si Dong Ray mayroong ano, service na pang-deliver ito, isang ganito, isang elf ata ang tawag dito. Tapos mayroon siyang mga top down dito. Tapos mayroong Rosco. So ito, inaayos ni Roger to. Dadalhin niya to sa Libertad. Libertad niya to ibibiyahe. Ayan. Ayan, may mga mineral water. Ayan. Ayan. Ito ang pinaka receiving area dito ng pinsan ko. Yan, makikita nyo naman. Kompleto yan. Requirements para sa sanitary, fire, yun, BIR. Siyempre, kailangan yan. Napaka simple, systematic din. Ayan, oh, napakagaan.
Si dapat ito, forklift dapat ito, forklift. So walang forklift, ito ang ginawa nila, ganyan. So okay din, medyo mabilis din ang trabaho. Yun, ito si Sunny Boy. Saan galing?
Sa bayan, nag-deliver.
Deliver na kayo, bayan lang, sa bayan. Ano dineliver nyo?
Dalawa kayo ito na, saka sitsi, saka
Suros ko yung dala ni Sunny Boy. Ayan oh, macho, ganda ng katawan oh. May araw-araw na nagbubuhat ng mga kaon-kaon eh. Yung kasama mo.
Store.
Ay, si Nestor, ayan. Dito rin yan, dito.
Oh, ganyan.
Okay, yan. Kaya mga katsukaran, galing na rin ng bayan. Muulan, kaya hindi sila masyadong ano, medyo sagabal ang ulan sa pagde-deliver. Ayan, ayan. Ayan si George. Biyahe mo George, Libertad. Ayan, si George naman ang magbiyahe mga katsukaran. Ito ang dadalhin niya, Rosco. So ayan, makikita nyo. Ito.
Ha? Ah, post brand.
Ito yung karga mo George, ito. Ito yung kakarga mo.
Oh, brad.
Ayan. Ito yung kakarga ni George. Ayan.
May mo siyo sa.
So ito wing van mga katsukaran. Ayan o. Malapit na lang, malapit na lang yan.
Eh, mo. Kung
Ilang balik si Roger sa Libertad?
pag multi-cab dalawa.
Multicab dalawa. Sa isang araw yon.
Oh.
Araw-araw yon.
Hindi every other day man.
Every other day lang. So every other day, sa isang araw, dalawang beses siya magbiyahe.
Oh. Pero pag truck, isang bisis lang.
Isa lang. So mga kasura, ito, nakatambay ito kasi walang driver.
Bukas.
Bukas pa daw ang pasok nito. So ngayon, ang ginagamit lang muna nila, multicab. Pero kahit gumagana yung truck na yan mga katsuran, ginagamit pa rin multicab dito lang sa ano ng Pandan. So yun, pansin nyo, kalahati na lang. Oh. Yun nga mga katsuran, naulit ko. So si Dong Ray na to, ito yung distributor sa Pandan sa Libertad.
So, yun ang tinatawag na top down mga katsukaran. Yan si Sunny Boy naman ang magdadala niyan. So, dito lang yan sa baryo-baryo lang ng Pandayan dito magde-deliver. Yan. So, yun. Nagkakarga niya. Yan din. Soft drinks din. Yan. Ang kalaban lang talaga nila dito mga katsukaran, maulan. Pag mainit, sobrang init din. Pag maulan, yun. Yung mas maganda yung maulan talaga para sa akin dahil medyo, yun lang, malamig. Pero okay. Yun! Malapit na. So yung driver, ikaw din. Tapos ikaw rin nag-ano, balang tulong-tulong mo na rin sa kanila yan.
Oh.
Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Raymond.
Raymond, yan si Raymond mga katsuran. Siya yung driver ng wing van na to. Ayan, tinutulungan niya rin yung mga pahinante niya para magdiskarga. Mga diskarga, karga, ilang oras inaabot?
Pag area lang, ano lang, 2 oras yan.
2 oras. So ito, pagkarga nyo mamaya,
Another lang 2 oras.
2 oras.
Oh.
Bali 4 na oras. Tapos after nyan, biyahe na kayo.
Oh, punta sa planta.
Planta na. Biya Aklan. Aklan daan nyo.
Hindi, ano lang, Iloilo.
Kaya nga, daan nyo sa Aklan ang daan nyo.
Oh.
Yung mga suran biya Aklan daan nila, Iloilo. Ano lang yan? Ano oras kayo umalis doon?
Kahapon pa, doon kami doon sa bahay.
Ah, okay.
Sa bahay ako eh.
Kahapon pa pala kayo.
Oh, alas 6 kami dumating sa bahay.
Ibahay. Tapos pahinga kayo doon.
Oh.
Tapos, saka lang kayo pumunta dito.
Oh, kaninang alas 5.
Alas 5. Okay. Yung mga katsuran, talaga mahirap tong trabaho inabot ng mga to. Dito si Raymond, yung driver. Yan. Malapit na, malapit na katsuran. Yun nga, 4 na oras ang kukonsumo. Baba, diskarga, karga, diskarga. So, kausapin natin yung kasama na mga katsuran. Ayan, ayan. Ayan. Yun oh, dito na. Yun, napaka basic lang mga katsukaran ang pagdidiskarga. Pero mas mahirap yung ikakarga.
Ah?
Mahirap ang magkarga.
Hindi. Forklift yung gamit.
Ha?
Forklift yung gamit.
Ay, dito wala kayong forklift eh.
Kung magkakarga kami, oo, yun mahirap.
Doon sa planta. Forklift, yung mga katsuran.
Pero kung magdidiskarga, mahirap.
Mahirap. Mas madali ang forklift mga katsukaran.
Ha?
Kasi forklift ang ginagamit nila. Ano pangalan mo?
Friends?
Ha?
Friends?
Prince, yun si Prince. Tawa ni Prince, talagang macho. Tamo, ilap ba na po tayo? Ilang kilo ba naman isang... Yung isa, pangalan?
Mike.
Mike, yan si Mike. Yan, puro taga Iloilo kayo lahat.
Hindi, Pototan ako.
Apututan ka?
Oo.
Ito si Mike.
Libacao.
Ha?
Libacao. Libacao.
Blue Aklan ka? Adi, Manay. Galing ano? Libacao at saka Pototan. Yan, so si Raymond yung driver nila, mga katsukaran, yung tumutulong sa pagdiskarga. So paano mamaya pag kinarga yan, mano-mano na, mano-mano pa rin.
Yung pagkarga ng bote?
Ng basyo.
Oo, mano-mano pa rin.
Pero magaan na, ano?
Oo.
Mas madali, dapat may forklift din dito, eh, no?
Hmm.
Kaya sabihin natin yung may-ari dito na bumili ng forklift. <laughs> Di ba mayroong forklift na maliit lang na kayang buhatin yung isang ano na yan, di ba? Isang palita, eh, no? So yung mga katsukaran, yun nga, medyo kung mayroong forklift to si Dong Ray, talagang mas mabilis ang diskarga at pagkarga. Yun nga, si Friends, si Mike, yan. Talagang, yun, sagabal din ng ulan, ano?
Hmm.
Sagabal din to sa trabaho nila. So yung mga katsuran, pasalamat tayo at medyo napanlakan natin nila tayo sa, ano, sa kanilang gawain. Bigay ko sticker, ha? Kanino ko ibigay?
Ah.
Sticker. Bigyan ko kayo.
Dito na lang.
Bigay kay, ano, Raymond.
Oo.
Kunin nyo na lang, ha? Para subscribe nyo, ha? Pakita nyo sa YouTube to pag na-subscribe nyo. Ayan, oh, si... So yung mga katsuran, pasalamat tayo dito kay Raymond, kay Friends, kay Mike na paunlakan tayong kausapin sila sa kanilang ginagawa. Medyo naistorbo natin ng konti, pero okay lang. So, sanay na sanay sila sa ginagawa nila. Talagang systematic talaga paggawa nila. So kung may forklift, mas mabilis. Siguro di magtatagal, makabili nito si Dong Ray ng forklift eh. Para pagdating ng wing van, bukas lang, buhat-buhat, karga, saglit lang. So ayun, si Sunny naman. Saan deliver mo? Ha?
Dala sa bayan.
Bayan lang, sa bayan. Ayan.
Kailangan eh, wala nga stock eh.
Yung kailangan talaga daw mag-deliver si Sunny. Ito puro Isang litro ang deliver niya. Malalaking soft drinks to.
Ano ganun?
So ito yung wing van, yung Rosco, halos mapupuno na. Ayan o. Si Roger ba, Roger? Siya ang magde-deliver doon. Alalay lang takbo niyan. No, mga 40 lang.
Kinta.
Takang bilis noon. Hindi naglalaro, hindi na gumagalaw.
Dandan lang naman. Hindi. Yung pressure naman eh, sa radiator ng ano namin kasi madaling mag-overheat.
Ah, okay. So yun, sa Libertad Union ang biyahe nila.
Kasi kaya sa distance eh.
Oo. Ayan, dalawa. Dalawa sila. Si Nestor yung alalay niya. Ayan. So ayun mga katsukaran, ito na ang ating na-vlog ngayon. Ang pagdidiskarga at pagkarga at pagdeliver ng mga produkto ng negosyo ni Dong Ray na soft drinks at beer. So more on soft drinks talaga. Makita mo ngayon itong binababa, puro soft drinks yan. Walang beer. So yung mga tsura, hanggang dito na lang ating vlog sa umagang ito sa pagdiskarga at karga ng mga. Okay. Bye-bye.